Okay guys, good afternoon sa lahat. So another na naman uh, test day guys sa lugar. Magandang ano guys, yung bukana ng tunnel. Yan, ito guys yung bukana ng tunnel. So lupa guys. So banda rito is backfill. So malambot. So ito guys, nung sa ibabaw nito is maraming nakatambak. Ito ng mga boulders guys, oh. Yan. Galing yan sa ilalim. Binasag namin yan kasi malalaki. Dito yan, nakatambak yan. May heart shape na medyo malaki dito. So naka-slant. So kiniklearing namin sa bukana. Ito yung bukana. So entrance tunnel talaga to. So dito sa bukana ang target namin. Pero ang tunnel dito is papasok doon. Pa, pa southwest, ah, southeast ang direksyon ng bali tunnel dito. So sobrang malalaki ang ano guys, oh. Sa ilalim namin yan nakuha. May mga sipa guys. Puro halos nakasip yung bato. Yan guys, oh, letter D talaga yan. Ito may itsura. So dito yung detection guys. Banda rito. Siguro singaw lang o artificial ano, yung tinawag nila na decoy, yung yung sa minasa nila na pala na sinalo ang powder gold. So nagre-register dito ng ano detection, pero hindi namin pinansin dito sa sentro kasi may ano siya. Yan oh. Yan ang nakaturo. Dito may heart, ganun din. Galing sa taas, meron ding heart naka-slant dito rin. So maraming nagtuturo papunta dyan. So ito guys, is pader na guys. Yan guys, oh. Meron pang bato nakasalpak guys, oh. Yan guys, oh. Yan. Bato nakasalpak. So man-made. Yan guys, oh. Pa, ma masa talaga yung bato na yan, oh.
Nga bato nga ano. So insakto siya guys, nakaanggil. Malaking bato, malaking bato, malaking bato. Tapos pader. Yan. Yung naka-engrave na yan guys, oh, pag ganyan. So walling sa tunnel yan. So dito yung ano guys, yung sinabi ko na marking ng Buddha. Yan. So papasok daw dito. Dito banda. Pero ang target namin banda dyan. Kasi yan ang bukana. So sa tunnel, hindi na tayo doon malalim yun. Bukana lang ang kini-clearing namin. So may hitsura ta. Akala namin guys, nung unang panahon guys, ito na ba to, hindi mo pa makikita. Ay yung pinakaibabaw lang. Maliit siya tingnan kasi nakatabo ng lupa yan. So hanggang nagdaan na ilang taon, lumabas na yan. Kasi nagtanong-tanong ako dito yung pinaka ano, yung nakatira dito dati. So nineteen eighties, eh, wala pang makikita mga, mga ano dito, mga boulders, boulders. So natabunan pa siya ng lupa. So clearing ako rito, dyan, banda dyan, tinigilan ko kasi nakatama ako ng poison dyan. So amoy pulbura, tinigilan ko niyan. Traps, traps yung na ano ko na na-encounter ko. So pero ang purpose ko talaga ipatag ko. Uh, ano na rin, pag may nanga nalibing na ano, medyo mababaw lang. So dito, target namin is bukana. Dito bukana. So magandang ano siya guys, sign, backfill na lupa. Tapos dito guys, palanas. Yan oh. Bakit magkaroon dito ng pala, ng lupa? Palanas dapat dyan, palanas. So backfill siya, malambot talaga siya guys. Kasi iba talaga yung maghukay ka na hindi nagalaw, medyo matigas-tigas yan. Anuhin lang sa pala niyan. Uh, maano na, matanggal na lupa talaga dyan. Malambot talaga ang lupa. Yan, malambot yan. Lupa na may halong palanas. So Ano talaga siya. So i-scan ko pa to. Pinalilima namin ito, mahi-, ano pa, nasa one meter pa lang. So ipaabot ko to ng three meters dito. So target namin sa bukana three meters, pag wala, atigil na. Kasi mag-aksaya tayo ng ano, ah, panahon. Ah, sayang ang oras, tumatanda tayo.
Saging po, no?
Oh. So sig-, hanggang dito lang po guys. So snack muna kami.